Shoutout sa viewers natin. So dito idol, mayroon daw sa 7 channel at saka isang amplifier. So kung paano ba daw paghiwalayin dito yung low at saka mid or mid high dito sa ating mixer 2 amplifier lang, ano. So dalawa lang ang kanyang gamit, mixer na 7 channel at saka isang integrated amplifier. Gawa natin yan dito sa ating setup na to, lalo pag may mixer tayong ginagamit. So dapat dito idol, dalawang channel ang gagamitin natin dito sa input pa lang, no? Sa input pa lang ng ating source dito, gagamit tayo ng dalawang channel dito. So halimbawa, kung cellphone ang gagamitin natin, huwag tayo mag through Bluetooth connection dito. Kundi gagamit tayo ng connector nitong ating cellphone dito sa dalawang channel ng ating mixer. So ang gagamitin natin na connector dito idol, ito 3.5 to dual 6.35 para mabukod natin ang low at saka mid high dito sa ating mixer pa lang. So ganitong gagawin natin, output tayo dito sa ating cellphone. Halimbawa ano, output tayo dito. Tapos gagamit tayo dito ng dalawang channel. Pili tayo dito, channel 1 to channel 5, ano? So mas maganda magkatabing channel ang gagamitin natin. So halimbawa, ang gagamitin natin dito, dalawa, 4 and 5. So itong source natin, magagamit natin ito, dalawa, ano, 4 at saka 5. Ayan, nagamit na natin yung input nito. Ang gagawin natin ngayon, itong channel 4 gagawin natin pang low. So itong pan niya, ikabig natin ngayon sa kaliwa. Ayan, so kaliwa ito, sa left channel natin ito. So dahil gagamitin natin itong pang low, ibaba natin yung pinaka-high nito, high at saka mid. Ang ititira natin ditong volume, itong low lang, ano? So pag nag-volume tayo dito ng fader natin, so magkakaroon ng output itong left channel natin. So ngayon, dito tayo ngayon sa ating output ng ating mixer. So gagamit tayo ng connector na ganito. Ito, dual 6.35 to dual RCA. So halimbawa, left channel, ano? Ito ang left channel. So mag-connect tayo muna. Left channel muna ang gagamitin natin ng connector. Ayan. So left channel muna ang ginamit natin dito. Ayan. Tapos itong dulo ng ating puti, ayan, puti na connector, ilagay natin dito sa audio input ng ating amplifier. So kung halimbawa, ang ginamit natin ditong selector or input ay BCD, dito natin siya input. Ayan, sa BCD. So ngayon, ang connection nito dito sa left channel speaker natin. Yan. So dyan tayo magko-connect ng ating pang low. Halimbawa, ito yung ating speaker, ano, para sa ating pang low na gagamitin. So dito tayo maglagay. Mamili tayo dito sa left channel lang, ano, left channel, dahil sa left channel yung ating pang low. Ayan. So ito, left channel yung pan. Pag nag-volume tayo dito, ang magiging source lang nito, ang magiging magkaroon ng signal itong left channel. So papunta dito sa ating BCD input na naka left channel din. So pag nag-connect tayo ng speaker, sa left channel din. So ngayon, ang gagawin naman natin dito sa channel 5, ikana natin yan. So right channel itong pan. So ito kasing balance ng ating mixer kapag nasa mixer tayo itong pan. So pag kinabig natin sa kanan, so right channel naman yan. So dahil gagamitin natin ito pang Mid-high, dahil may pang low na tayo, ibaba natin yung ating pang low dito. Ayan. So pag nag-volume tayo dito ng feeder natin, magkakaroon ng output nitong ating pang mid-high dito sa right channel. So ngayon, ilalagay na natin itong right channel natin na output. Ayan. Tapos ngayon, itong right channel din natin dito sa input ng ating BCD. Ayan. So magkaroon na tayo dito ng signal dito sa right channel output ng ating speaker. So gagamitin natin itong speaker natin dito sa right channel ito para sa ating pang mid-high. So kung mayroon tayong pang mid-high na speaker, dito na natin siya i-connect sa right output natin ng ating speaker terminal. So ganoon lang siya, idol, ano? Madali yan. Importante lang dito, yung ating main volume, naka-volume. Ito ngayon, yung 5 sa mid-high, yung 4 sa ating pang low. So pwede natin masabayan, pwede natin pataasan yung ating low, pahinaan yung ating mid-high. Makokontrol natin yan dito sa ating mixer. So yan lang, idol, ang magagawa natin dito kapag single amplifier. So ngayon kung dalawang amplifier ang gagamitin natin, pwede natin magagawa to. Gagamit tayo ng splitter para yung left channel para sa isang amplifier, yung right channel para sa isa din ng amplifier. Ito lang gagawin natin. Kunin natin ito. So yung puti natin, ano, kinonek natin dito sa left channel. So gagamit tayo ng splitter. Ito. Ating left channel, ginamit natin sa ating pang low. So yung isang amplifier na, gagamitin na natin ngayon sa ating pang low. Channel natin, gagamitin sa ating pang mid-high. So ito naman, i-connect natin sa ating amplifier na pang mid-high. So dalawang amplifier, pwede na natin magamit. Pero pag single amplifier lang, idol, ito lang ang gagawin natin, ano, left and right channel lang ng ating amplifier dito. Ayan, mabubukod natin yan ng ating low at saka pang mid-high dito.